Butas mga idol.
Bro, may tao bro.
Ha?
May tao.
Saan na ito na?
Punta na to.
Mga itag isis ani basin ani isis ni.
Kinsa na bay?
Limot kan.
Ay nagsuga, nag-ispat na din eh.
Tao mo na ba? Ah, nag-ispat ato eh.
Bilong!
Nakaitim bro. Baka wakwak to bro.
Nangutot ra lagi, wala ni tubag.
Asa makapaingon?
Asa ka? Hey. Isnabirong tibaghak mga idol.
Ha? Ikan ba? Ha? Paingon ba? Yan, siya no?
Ito pala si Smoke. Ganito pala ang itsura ni Idol Smoke.
Ito paingon.
Lahok pa yung dito ra lagi to.
Iwa to eh.
Bro. Yan mga idol.
Iti ako itong bata ako suga malakaw eh.
Basing kuan to no?
Ha?
Si itong Philippine Looper ba?
Yung panakot mga idol ba kahit yung
Gabaktas.
Ferdinand.
Ferdinand. Paspas mo kayo bro.
Gabaktas. Gabaktas siya ni Chera isa.
Baka nilakad niya buong ano bro.
Buong bundok.
Baka papuntang Luzon yun.
Nah, kapunta siya na may bagyo.
Nawala na ba?
Ha?
Pas sige no.
Ay pero oh. Nagili pa gyud.
Di ako suga baktas eh. Mura si Edi.
Ha?
Ha?
Nag-ispat.
Ya, tidlo ka buda na eh.
Hindi ka mga ngayan yan.
Baka mga ngayam yan.
Hindi ka. Ano, ispat to, padung disto, oh. Kita nang yutan, sa ba na, nagyo ba na sa ibabaw?
Ito na to.
Baka wakwak yan, nakaitim eh. Yan yung palaging suot ng wakwak, yung itim.
Punta natin. Punta natin. Baka ano ba, baka makahuli yan, di, makapangayos na tayo.
Delikado niya house. Takin-takin. Din itong sa din mga kaidol. Kamera.
Ano yung depensa ba kay itong niaging gabi nakatigbas ni wakwak na putol kamot eh.
Ah.
Ini sundan ang gamit. Ito yung nakaputol ng daliri.
Yawa no. Saan na yung daliri ngayon?
Nilibing namin doon sa ano, kabila.
Libing niya.
Sinunog namin, di madutlan. Di masunog ba? Basa kasi yung lukay.
Ay, ito ba yun? Ito yung ibang ano, ginamit nun?
Naay kuan to, naay oh.
Mahika. Ibang mahika yung ginamit ko do. So, ngayon mga kaidol, wala si Mang Kiting dahil
Hindi pa nakalabas doon sa si Mang Kiting, di ba nakalabas mula doon sa butas? Pabalik-balik siya doon.
Tuwa sa langgam oh.
Kasi napatoy kauban ba?
Wala man.
Baka may kasama yun.
Ginano ginako sa likuran, no?
Muntikan ka na bro ba? Hindi mo nakapansin? Muntikan ka na nasa gasahan ano? Parang sumasalubong ka.
Parang nagignagat ko ano? Parang may boses na naririnig dito sa likuran.
Oh, nawawala siya.
Ha?
Nawawala.
Uy, saan to?
Gago.
Uy!
Ano yun?
Ayun, atis.
Ayun na, uy.
Yung na ano?
May gumalaw sa itaas oh.
Kaminawa gyud.
Ha?
Kaminawa.
May gumalaw sa itaas.
Hmm?
Ano ba yan?
Laglag.
Tubig pero parang tubig pero walang tubig dito ah.
Uy.
No?
Saan to ba? Ano to? Parang mayroong pumatong dito. Parang mayroong dumapo ba?
Nabali gid siya. Kabugat siguro to ba? Oh?
Baling-bali talaga. Ito. Oh, parang malaking ibon. Bali oh.
Oo, ako yung ano? Oo. No?
Ano yan bro? Wow.
Uy.
Oh, ayun na. Wakwak yung boses na yun ah.
Dara bro, dara bro, padulong diri bro.
La la la.
Bro, dara oh.
Hello? Oh, hoy!
Ah, dara, dara. Dara.
Uy, ngipi!
Sige mata ba eh. Oh, sige mata, tara, tara.
Dara, dara, dara. Dara.
Ngipi babaw.
Bro, dara, dara, bantay, bantay, diya gid bay.
Uy, uy.
Uy, dito nga.
Oh, no, no.
Di, ito siya oh.
Ayan oh.
Malapit sa ano. Bantay ah.
Oh!
Oh, hoy. Uy, nawala. Ara to.
Baka gabay yun bro.
Ha?
Gabay.
Baka dyan siya kanina. Baka yun.
Hindi yun baka. Kwaknit yun.
Pag nakaano tayo, yung ibon. No, grabe, napaka, ano ng kanyang mata ba? Parang bang headlight ng batsilor.
Napakalaki na nililisik. Nililisik ang mga mata.
Ano yan bro? Nanglilisik, no?
Yung tapang mga mata.
Naalala ko tuloy yung ano, yung babaeng aswang ba na nailigtas ni Jinic na natawa ko sa nanglilisik. Yung mga idol na naalala niyo po, yung magandang babae ba na nailigtas namin.
Bantayan na likod ah. Basig, baka patibong.
Hoy! Hoy! Wow! Oy! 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 Tura! Sinalubong tayo mga idol.
Ha?
Dalawa na yun ha.
Galing doon.
Saan?
Hanggang rito, meron talaga.
Dalawa na yun. Kita niyo naman.
Parang nasa ilalim ng lupa, no?
Hmm. Hmm? Hmm.
Hindi ko sure kung naririnig sa camera pero
Pakiramdam dito at nagpapakita.
Oh my God.
Oy! Ano na?
Ano?
Ay, ay!
Ayan. Isa ba na?
Sige. Oh.
Di na, mao nang nakita ang kanila dili.
Iba yan?
Parang iba to bro.
Dili na mao. Ay, ay. Di na mao na.
Parang iba to.
Oh, katalon-talon.
Oh, oh.
Ninja ninja lagi ba?
Matay ba eh. Baka kapatid ito ni, sino ba yung ano, si Yulo? Uy! Agoy, agoy, saan na po ni? Putakting. Ay, na po ni.
Bro, focus mo yung camera mo doon bro sa wakwak.
Oo nga.
Kaya naman yan.
Huwag mo nang lubayan, huwag mo nang ilingon yung camera mo doon lang, sa wakwak lang.
Lights natin ha. Pero yung pagkatabian natin, maintain lang yan. No? Yung lights lang yung kailangan natin.
Ayan oh, ayan yung ano.
Ha? Uy, ay ang bata na raw.
Uy!
Uy!
La! Uy!
Patay bro!
Uy!
Ah!
Uy!
Ang bata!
Uy!
Uy!
Oh!
Oh, tigil lang din eh.
Yan! Oh! Uy!
Hoy, unsa wala?
Kinain!
Ha?
Kinain yung daliri! Uy!
Na.
Uy!
Uy.
Sige.
Ano ka ba? Ano yan? Iwan na, eh, huy! Lakad, daliri na. Huy, tara, tara! Ah, huy! Oh, ang ko, kinuha.
Putol yung daliri ng bata. Yung dumaan kanina. Saan ba yun?
Bro, bro. Ingat ka bro.
Ay, ay, isa bro.
Ingat ka bro.
Ay, nara lagi oh.
Yun. Dito lang pala oh.
Nagtatago lang.
Bro, bakit walang ano ito?
Bro.
Walang dugo ito. Parang inusap-usap niya kanina ah.
Isop-sop.
Sinipsip.
Isop-sop na niya bro.
Ha?
Sop-sop niya.
Sinipsip niya.
Sinusop-sop niya?
Oo.
No.
Uy.
Ano yan ay? Ituskig lagi na yun na yan. Hala. Lagi na tanahon sa kamera we.
Ha?
Lagi tanahon.
Mura mag-ulok.
Ano bro?
Mura mag-ulok.
Wa, wa, awa. Tanawa, tanawa bro. Tanawa. Patayin yung ano bro. Patayin nyo yung ilaw nyo. Patayin nyo nga. Yung ilaw lang ni Kuya Dux na pula. Tignan nyo. Wala, huwag lang lumapit bro. Patayin mo muna ang ilaw mo ba? Naka yung pula lang na ilaw.
Sige.
Tignan mo Kuya Dux. Ilapit mo yung ano dito sa daliri. Sa daliri. Patayin nyo yung ilaw bro. Dito sa ano ba? Sa kamera.
Lights?
Patayin nyo.
Patay na.
Tignan nyo ha, tignan nyo. Sige bro. Ang iba yung ano ko dito bro. Yung pulang ilaw ni Kuya Dux. <laughs> Ilain.
Yan, yan. Ganon. Yan o.
Maingin na tanaw. Daliri talaga bay.
Wala nang dugo.
Huh? Daliri talaga siya oh.
Di, sinusip-sip yung dugo ba eh?
Wala nang dugo yan.
Wala na. Sinusip-sip nga.
Yawan.
Kung sa Tagalog pa, sinusupsop. Dito yung ang bata ba? Yung ano, yung naglalakad di man yung ano, matanda
Bata talaga yun. Ang laki yung daliri, no?
Ha?
na siguro yun.
Hindi, ano?
Nasa wastong ano na siguro yung gulang.
Hindi na siguro yung bata eh. No? Yung sa wasto o ano lang. Yung mababa lang yung height niya ba?
Siguro.
Tumakbo. Ano, mga lipas kaya ate.
Safety natin to. Dalahin ko to.
Dali mo.
Ha?
Susunugin natin ang pag, ano, pag, mamaya.
Parang daliri. Parang daliri ko lang to ah. Oh.
Sige, dalhin mo na. Sulod mo sa bag.
Uy! Ito ko ako buwan.
Ha? Ha?
Yung buwan, no? Tingnan mo yung buwan.
Asa?
Dito maklaro dito eh.
Di ba kayo may nakasalipod na kawayan?
Lain ba yung siga man? Oh.
Asa naman dapat bro? Asa naman yung dagan to?
Bakit mingaw? Mingaw?
Yung buwan.
Ha?
Hindi lang natatakpan yan ng mga ulap. Napakabilog niyan. Oh. Grabe naman mo. Dito.
Hindi talaga ang wakwak dito na.
Ano yung dito ba? Dili dili ka basin padung ko pangpang ha. Uy. Uy, uy, tara, tara, tara. Tara, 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 tara.
Ay, ayun doon, umiikot pala.
Tara. Siya dito no?
Oo.
Hinaong.
Ha?
Asa ito siya dahil kan?
Dire oh.
Ha?
Dire.
Di, kanina doon man yun. Sino to?
Dire oy. Tro, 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 tro.
Ha?
Ang ulo.
Agoy.
Tara. Bro, bantay bro, basing ambakan dyan bro ha.
Ayun oh, ayun sa likod ng lubi oh.
Ingat bro ha, baka talon yan padong sa imo ha. Takong ka na to ni.
Hulihin natin yan.
Sige. Diyan kayo. Sige, sige. Bantay kayo ha.
Ayun oh, andito bro.
Sige. Pag pumunta dyan sa inyo, tingin mo ha.
Impact 2. Impact 3. Impact 4. Uy! Uy! Uy, bro!
Bro,
Walang daliri sa'yo, bro.
ha?
Walang daliri mo.
Sobrang magaling yung kamay ko mga idol. Hindi na nakita yung ano ba, tumakbo ng tumakbo yun. Pero may ilaw yun.
Natakot yun ba?
Ha? Takot yun bro. Hindi alam bro, ano sa kamay ko eh. Ano bang galing dito nag-uul-ul? Ang likot.
Wow.
Wala na bro.
Bantay na bro, basig nasa taas bro, sa kahoy. Sinasa kahoy ba?
Oh.
Mulayat rag kalit. Padula tayo gamay, padula ko gamay. Na. Bro, parang may ano bro, may kumakapakapa na sa bandang itaas. Baka yung gabay.
Hindi tayo nakakagat.
Ang ganda kanina.
Kaya nga.
Nakabilugan pala ng buwan yun. Ngayon?
Saan?
Bro.
Ang buwan?
Oo, no.
Wala na.
Wala na.
Nandito lang siya sa paligid bro.
Ha?
Nandito lang sa paligid. Nararamdaman ko nandito lang.
Paano yung tumakbo?
Oh!
Sayang. Hindi mo nataga, bro.
Bilis, mabilis.
Ha?
Mabilis.
Sayang, hindi mo nataga.
Di, natamaan ko yun.
Tamaan mo no?
Natamaan yun. Natamaan yun. Di ako sure kung nakita sa kamera.
Hindi, natamaan. Mahina na yun. Mahina na. Hindi pa kamuti yung sarili niya. Bawal din yung sikat. Gila-gila kami namin yun. Ang bilis tumakbo eh.
Ano yun?
Wala, nawala.